Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posibleng pagpunta ni Paul George sa San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang susunod na nga na po si Rajon Rondo kay JJ Redick sa Los Angeles Lakers. Marami na nga po mga katrops ang naniniwala na magiging isang ganap na contender na ang San Antonio Spurs sa mga susunod na taon sa NBA dahil sa kanilang batang superstar na si Victor Wembanyama. Ngunit hindi rin naman nga po nito kakayanin mag-isa na buhatin ang kanilang team since aminin man nga po natin sa hindi ay kakailanganin pa nga po niya ng iba pang magagaling na players na tutulong sa kanya, at iyan nga po ang balak rin naman ngang gawin ng San Antonio Spurs. Ayon pa nga po sa kalalabas pa lang na balita, plano na nga po ng kanilang front office na kumuha ng mga veteranong player na tutulong kay Victor Wembanyama sa pamamagitan man niya ng trade o di kaya ng free agency. Sa katunayan, willing na rin naman nga po silang gamitin at i-offer sa ibang team ang kanilang hawak ngayon na 4th overall pick at 8th overall pick sa darating na 2024 NBA draft. At sa kaswertehang palad pa nga po mga katrops, hindi na rin naman nga na po mahihirapan pa ang Spurs na makakuha ng bagong superstar since kusa na nga na po itong lalapit at sasali. Base nga po sa ibinulgar na balita ng isang insider, may ilang mga superstar na nga po ang gustong makasama at tulungan si Victor Wembanyama sa isang team, kagaya na lamang ni Paul George na sinabi mismo sa harap ng media na malapit na nga na pong maging competitive muli ang San Antonio Spurs, na isang pahiwatig na gusto nga po niyang maglaro dito since posible nga po na umalis na siya sa Los Angeles Clippers ngayong offseason. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang susunod na nga na po si Rajon Rondo kay JJ Redick sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops ang ilang linggong paghihintay ay sa wakas, official na nga pong pinapirma ni Rob Pelinka si JJ Redick bilang kanilang pinakabagong head coach kung saan nagkaroon nga po siya agad dito ng 4-year contract. At kasunod nga po niyan ay sinimulan na rin naman nga po nito ang pagbuo niya ng kanyang sariling coaching staff sa pamamagitan ng pagkuha niya ng ilang mga assistant coaches na available ngayong off-season. Ayon nga na po sa ibinulgar na balita ni Adrian Wojnarowski ng ESPN, kumukuha na nga na po siya ngayon ng mga coaches na merong sapat na experience. Yes, naniniwala rin naman nga po ang Lakers, especially si Rob Pelinka, na magiging isang mahusay na head coach si JJ Redick since meron nga po itong abilidad na i-connect ang basketball IQ niya sa kanyang mga players. At sa pamamagitan nga po ng pagbuo niya ng elite na coaching staff, ay sigurado nga po na magiging madali para sa kanya na maka-adapt sa kanyang unang taon sa pagiging head coach. At kabilang nga po sa mga coaches na balak niyang kunin at papirmahin sa mga susunod na araw ay sina Scott Brooks, Rajon Rondo at si Jared Dudley.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.